Morning guys, tahi na naman tayo ng sapatos. Trabaho na naman. Ganito lang, simple lang ang pagtahi. Tusok. Susulod doon sa meron siyang ano, meron siyang ganyan no. Ito. Parang sa panggansilyo. Yan, isasabit mo lang dyan yung karayom. Hilahin mo na yon. Pag nahila mo na, itong sinulid sa labas, ilulusot mo lang yan dito. Yan. Pagkalusot, hilahin mo na yan. Ang hihigpit na. Ganun lang, paulit-ulit. Pwede mo itong i-try kung sa sarili mong sapatos. Mabibili lang naman ito. Itong sinulid na ito nagamit, ito yung panglambat ito. Pamo, pangtatak. Size number 12. Merong ano nito, merong puti, merong itim, merong brown, merong green. Eh kung ano ang kulay na tatahin mo, lalo na ganitong puti, puti din. Kaya ang ginagawa ko, kung merong kulay yellow, kasi walang yellow nito, kumpleto ako sa pangkulay, kinukulayan ko na lang para magandang tingnan yung sapatos, hindi masagwa tingnan na lumulutang yung kulay ng sinulid dahil hindi sila magkakulay ng sapatos. Kaya kung kulay blue, kaya kulay green, kinukulayan ko ng kulay green yung sapatos. Ganun lang, paulit-ulit. Madali na lang pag na-master mo na. Eh, pero pag ganitong baguhan ka pa lang, medyo mahihirapan ka. Kasi tatantyahin mo pa yung puwersa sa pagtusok ng karayom. Eh, pag nagkamali ka, tusok yung kamay mo. Tuloy-tuloy lang. Pagkatapos mo na magtahi, ito na. Ito na yung pinaka-finished product.
So guys, yun lang. Bye-bye. Sa sunod na video ulit. Ito guys. Ito naman guys, oh, ibang gawain na naman. May dumating na naman dalawang pares. Bali, dalawang pares. Ipapatahi daw ito sa tagiliran. Ito, oh, kailangan pang dikitan bago matahi. Ituturo ko sa inyo kung ano ang tamang pagdikit gamit yung rugby. Pag magra-rugby kayo, ito, lalagyan nyo ito dito na part. Tapos, ito din, lalagyan din. Hindi yung isa lang na part ang lalagyan. Kasi pag nilagyan, isa lang na part ang nilagyan nyo, hindi yan didikit. Kailangan meron dito rugby, meron din dito sa kabila. Para pag nilapat mo na yan, rugby sa rugby ang magdidikitan. Kaya kakapit talaga siya. Papakita ko sa inyo. Tuwad na tuwad na, maubos na yung rugby ko. Kamay lang ang ginagamit ko para maayos ang pagkakaplantsa. Pantay na pantay yung pagkakalagay ng rugby. Ito, ang ginagamit kong pandikit ay Rugby Bostik. Ano siya, ito ang pinili kong gamitin kasi medyo malapot siya. Eh, pag malapot, mas mabilis siyang matuyo. Eh, ganun may mga gawain mo, mga ras, pila yung gawa, kailangan mas madali. Kaya ito, madaling matuyo. Ito yung ginagamit ko. Compared sa ibang mga rugby, parehas lang naman sila ang kapit pag natuyo. Pero mas mabilisan lang ito matuyo. Kaya kung mabilisan ang gawa, mas maganda gamitin itong Bostik Rugby. Tagal lang lumabas eh. Maubos na kasi.
Ito, tatahiin naman siya. Kahit hindi gaano maayos ang pagkakadikit, okay lang. Ang pinaka-purpose na lang ng dikit nito na para habang siya tinatahi mo, na hindi siya madideform, kakagalaw-galaw. Kasi kung hindi mo lalagyan ng rugby, madideform siya. Pero pag hindi siya tatahiin, kailangan pulido talaga yung pagkakalagay mo ng rugby. Kailangan walang may bakante. Kasi sa rugby lang tayo aasa, sa dikit lang. Pero pag ganitong tahiin, kahit hindi na siya gaano maayos ang pagkakadikit, okay lang. Kasi sa tahi tayo aasa. Hindi sa dikit lang. Kasi pag dikit lang talaga, ayusin talaga ang pagdikit. Lahat, walang surface na makakaligtaan. Saka kailangan nga kung mas maigi, dalawang patong siya. Kasi two coatings. Yan, patutuyuin natin ng konti, mga 10 minutes bago idikit. Ito pa yung pares. Tatahiin ko itong isa kasi kahit hindi pa ganun tuyo, okay lang kasi tatahiin naman. Ganun ulit yung proseso ng pagtatahi. Meron labas, meron sa loob, meron sa labas, sa mga parte. Tutusukin mo yan ng pantay sa pantay na hindi mapaling. Tapos, ang sinulid dito, ipapasok mo dyan sa kanyang pinakasima. Yan, papasok yan, nahihila siya. Tapos, paglabas nito, ipapasok naman itong nasa labas. Yan, hila mo yan. Ganun pa rin, same process pa rin. Paulit-ulit. Sige, yan lang guys. Thank you. Ito na siya guys. Ito yung karugtong na video. Ito na yung dinikitan ko kanina. So, 10 minutes na. Kaya ididikit ko na siya. Tingnan nyo kung ano magiging resulta. Ganyan lang. Dahan-dahan. Dahan-dahan.
Sundin mo lang yung bakat niya. Kailangan hindi nakalabas yung bakat niya. Kailangan para maibalik niya sa dating ayos. Ayan na, oh, kumapit na siya. Pagkatapos, pag nadikit na siya, pupukpukin natin siya ng martilyo para mas lalong dumikit. Papasok natin dito. Ayan, nakapasok na siya. Pupukpukin na natin ng martilyo. Tapos ayan. Kapit na kapit na. Matibay na siya kahit hindi na siya tahiin. Tatagal na. Kaso ang usapan ng may-ari ay sabi niya daw ay tahiin daw. Tatahiin. Sige guys, bye-bye. Kung meron kayong mga katanungan, may mga problema kayo sa mga sapatos niyo, eh, kasi sa mahal na ngayon ng bayad pagpagawa, eh, kung gusto niyo naman makatipid kayo, bumili na lang kayo ng sarili niyong pandikit. Tapos kung meron yung kayong katanungan para sa tamang proseso o kung paano idikit ng tama, pwede kayong i-comment nyo lang sa comment section. Ano guys, sasagutin ko kayo isa-isa. Sige, bye-bye.